Yung arm niya. So, tara. Hanggang dito na lang tayo. Thank you, thank you. Maging pogi na to yun. So, bagong-bago siya, oh. So, try natin tingnan yung mag-drive <laughs> ng kanyang bagong expander. Ayan, expander.
Tapos, so, try lang natin dali. Ito lang kami guys.
200 binayaran natin guys. Tignan natin yung CV joint niya kasi napakaingay. Guys, ngayon magluluto tayo ng magpirito tayo ng daing na isda. So, ang ganda ng daing nito guys. So, malalaki. Ayan, tingnan nyo. Ayan, pinainit na natin yung kawali natin. May mantika na yan. Ayan, tapos to, lalaki oh. Ayan oh. Daing. Yummy, sarap oh. Diba? Lalaki oh. Ang dami. So, sarap. Yan, ipiprito natin yan guys. Luto natin to. Meron pang isang mga ano, dalagang bukid to. Sarap yan oh. Diba? So ito, eh, mainit na yung mantika. Lagyan natin to. Pwede yung dalawang piraso.
Ginagawa mo.
Yan. Medyo pahinaan natin kunti yung apoy guys. Ayan. So ayan, balik na rin natin to. Wow, sabi. Oh, yummy, yummy. Diba? Sarap. Ayan. Lapit niya guys. So ayan guys, luto na to. Oh, yummy. Ayan. Wow. Ha? So, piprito pa tayo ulit. So ito ulit, may panibago tayo, dalawang piraso. Yan. Ayan na. So yan oh. Yummy, yummy guys oh. Oh. So yan lang muna ang ipiprito natin yan guys. Yan, tapos kakain na tayo. Yan. Madali lang luto to eh. Yan oh. So, konti-konti lang. Di pa ano natin konti sa. Tapos break na rin natin. Sarap yan, pampagana kumain niya guys. Tapos may suka ng asim. Wow! Sarap! Ito, balik na rin natin, no? Oh.
Ito pa. Wow. So, saglit na maluto yan guys. Yan. <clears throat> Sarap yan. Ang paggana makain. So hindi na natin inubos ang pagluto guys. Yan lang muna ang iluluto natin. Sa sunod naman itong iba. Ito yung iba. So next naman yan natin na ulamin. So bali may tatlo pa natira. O, apat. May apat pa na daing natira. So next naman yan. Yan. Para iwas tayo sa medyo maalat. Pero hindi ko alam kung maalat ito guys. Oh. Pag hindi maalat, okay to. So yan. Lapit tayo maluto yan. So
Parang puro manok ulam mo. Bawal chicken!
ha?
Nakakain na nga ako eh.
Yan. Sarap to. Diba?
Oh, man.
<clears throat> Yung daing na isda guys.
Ano kaya pabango mo?
Ay, sarap. Ito, luto na to. Madali na siya luto eh. Oh. Okay na yan. Tapos meron tayo ditong ano, ito. Reheat ko lang ito. Yan, kasi napirito na yan eh. Initin na natin. Tapos okay na. Saglit na yan, kain tayo. Luto na sinabi mo ba eh? Kala ba? Hindi pa nabunot. Yung saksak ng ano, rice cooker. Yan, kasi naubusan kami ng gas guys. Kaya ngayon, kararating lang ng order natin gas. Kaya nag rice cooker. Kaya ngayon lang tayo kapapirito. Ayan. So ayan, okay na yan guys. Nainit na natin yung ano, papatayin na natin yung apoy. So ayan lang, ayan lang. Thank you, thank you. So ito na guys, ang ating pagkain, oh, dami. Sabay puro chicken na to. Yan, sausawan. So yun ang daing natin. Ayan, napakasarap na daing. Yun. Kasi may itlog pa. <laughs> Lagyan pa ni Bunso itlog yung kanin. Ayan, may macaroni pa tayo. Ayan o, kain. Yun. <laughs> Yan ang sarap. Sabi-sabi na yan guys. Oh. O, kain tayo. Ayan. That's it.